Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagrado Corazon ni Jesus sa Eukaristiya. Naniniwala at sinasamba namin ng buo naming pagkatao ang tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramentong ito. Siya, sa kanyang napakalawak na pag-ibig, ay nagpapakababa para sa aming kaligtasan at nagiging espiritual na pagkain na nagpapalusog sa aming mga kaluluwa araw-araw. Sa dakilang gawang ito, natagpuan namin ang kalapitan ng Diyos at ang kanyang walang hanggang awa sa bawat isa sa amin. Ang kanyang presensya sa Eukaristiya ay hindi lamang nagpapalakas sa amin, kundi inaanyayahan din kami sa isang malapit na pakikipag-isa sa Kanya, nagpapaalala sa amin na hindi kami kailanman nag-iisa sa aming daan. O Sagrado Corazon ni Jesus, lubos akong nagtitiwala sa iyo. O puso na nag-aalab sa pag-ibig, sindihan mo ang aming mga puso upang kami ay mamuhay ng karapat-dapat at sa pakikipag-isa sa iyo. Tulungan mo kaming madaig ang mga tukso, masasamang gawi, at mga pagkakadikit na naglalayo sa amin mula sa iyong presensya. Dinadalisay ang aming mga kaluluwa at binabago ang mga ito upang maging higit na katulad sa iyo. O Sagrado Corazon, maging bukal ka ng biyaya para sa mga lapastangan, para sa mga naliligaw, at para sa amin na nangangailangang ma-renew araw-araw ng iyong liwanag. O Sagrado Corazon, Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Naway ang kabanal-banalang pusong ito ang maging aming kalakasan at gabay, lalo na sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan at pagsubok. Matamis na puso, maging aming kanlungan at aming walang hanggang pag-ibig, upang maipakita namin ang iyong pag-ibig sa aming pakikipag-ugnayan sa iba. Inspirahan mo kaming mahalin ang isa't isa sa walang pasubaling pag-ibig na itinuro mo sa amin, at palaging maghanap ng kaaliwan sa iyo sa pinakamahirap na panahon. O puso na puno ng pag-ibig ni Jesus, sa iyo ko inilalagay ang lahat ng aking tiwala. Bagaman kinatatakutan ko ang aking mga kahinaan at pagbagsak, matatag akong naniniwala na ang iyong pag-ibig at awa ay palaging aalalay sa akin.
Nagtitiwala ako na lalakad kang kasama ko, pagagalingin ang bawat sugat ng aking kaluluwa, at bibigyan ako ng lakas upang harapin ang bawat hamon ng may katapangan at pag-asa. Sa gitna ng mga bagyo ng buhay, maging matatag akong angkla at ligtas na daungan. Sa iyo, Panginoon, natatagpuan ko ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. O Sagrado Corazon ni Jesus, aliwin mo ang mga nagdurusa, saklolohan ang mga kaluluwang naghihingalo, at protektahan ang aming mga pamilya mula sa lahat ng panganib. O Sagrado Corazon ni Jesus, halika, mahalin ka, at luwalhatiin sa buong mundo. Gawin mong lumiwanag ang iyong pangalan sa bawat puso upang makilala ng lahat na tanging sa iyo lamang namin matatagpuan ang kapayapaan at tunay na kaligayahan. Iniaalay ko ang aking sarili, ang aking pamilya, at lahat ng pinakamalalim na hangarin ng aking puso sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Naway siya ang maging daan na maglapit sa akin araw-araw kay Jesus upang mamuhay sa maningning na liwanag ng kanyang pag-ibig at awa. Naway gabayan ni Maria ang bawat hakbang ng aking paglalakad upang ang aking pag-ibig sa Diyos ay patuloy na lumago at upang ako ay maging instrumento ng kanyang kapayapaan sa mundong ito. O Jesus Sakramentado, nagtitiwala, sumasamba, umaasa, at nagmamahal ako sa iyo ng buo kong puso. Iniaalay ko ang aking pagsisisi at humihingi ng kapatawaran sa ngalan ng mga hindi pa nakakakilala sa iyo, hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, tanging ikaw lamang, Jesus, ang walang humpay na bukal ng walang hanggang pag-ibig. Sa langit at sa lupa, tanging ikaw lamang, Jesus, ang walang humpay na bukal ng walang hanggang pag-ibig. Sa langit at sa lupa, tanging ikaw lamang, Jesus, ang walang humpay na bukal ng walang hanggang pag-ibig. Magpakailanman, pinupuri ko ang iyong sagrado korason na puno ng kabutihan at walang hanggang awa, kaaliwan para sa bawat kaluluwang nagdurusa. Ibahagi natin ng sama-sama ang mga banal na sandaling ito upang ang pag-ibig at liwanag ni Kristo ay lumaganap sa lahat ng dako.
Huwag kalimutang mag-click sa like upang suportahan, mag-iwan ng komento o isang taimtim na panalangin. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification upang hindi makaligtaan ang anumang sandali ng biyaya at pagpapala kasama si Jesus Sakramentado na pumupuno sa atin ng pag-asa at tunay na kapayapaan. Narito ang salin. Singko minutos kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, bilanggo ng pag-ibig, nakakubli at pinabayaan sa maraming dambana ng mundo, kung saan naghihintay ka ng may walang hanggang pasensya sa mga kaluluwang nagmamahal sa iyo at sa mga naghahanap sa iyo ng may pananabik at pag-asa. Naghihintay ka rin sa mga nakalimot sa iyong buhay at tunay na presensya sa banal na Eukaristiya. O mabuting Jesus, na may walang sawang pagmamahal ay patuloy na nananabik sa aming pagdalaw, sa aming pakikisama, sa aming tapat na pag-ibig. Narito ako upang makasama ka. Ako ay dumating upang ialay sa iyo ang mga sandaling ito ng pagsamba at pagtatalaga, upang buksan ang aking puso sa iyo, upang hayaan ang aking sarili na balutin ng iyong banal na presensya na nagpapaginhawa, na nagpapabago, na nagpapanibago. Ikaw, Panginoon ng Dambana, Hari ng Sansinukob at kasabay nito, ang pinakamababang lingkod, ay ninais na manatili sa amin sa tinapay na inilaan ginagawa ang iyong sarili na aming pagkain, aming kanlungan, aming pahinga. Dagdagan mo ang aking pananampalataya, Panginoon. Naway hindi ako magduda sa iyong pag-ibig, naway hindi ako lumayo sa iyong tingin. Ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na mahalin ka ng buong pagkatao ko, nang may nag-aalab at tapat na pag-ibig, nang may dalisay at nagtalagang puso, nang may kaluluwang sumuko sa harap ng iyong sagradong puso. Naway ang buo kong buhay ay maging isang awit ng pagsamba, isang buhay na patotoo ng pasasalamat at pag-ibig sa iyo.
Panginoon ng walang hanggang awa, gawin mo rin akong maawain sa aking mga kapatid. Naway ipakita ng aking puso ang iyong pagkahabag. Naway ang aking mga kamay ay maging instrumento ng iyong kabutihan. Naway ang aking mga salita ay magdala ng iyong kaaliwan. Panginoon ng walang hanggang katotohanan, patnubayan mo ako sa tuwid na landas. Palakasin mo ako sa pananampalataya. Protektahan mo ako mula sa lahat ng pagdududa at gawin mong hindi ako kailanman lumayo sa iyong nagpapabanal na biyaya. Panginoon, maraming beses ko nang naramdaman na ang mga pagsubok ay bumibigat sa akin, na ang mga bagyo ng buhay ay nagbabanta na lunurin ako, na ang mga problema ay nagtitipon tulad ng mga nagngangalit na alon na nagtatangkang hilahin ako sa kailaliman ng panghihina ng loob. Ngunit sa gitna ng kadiliman, kapag nanginginig ang aking kaluluwa, kapag humihina ang pag-asa, naririnig ko sa aking kalooban ang iyong matamis at matatag na tinig na bumubulong sa akin. Magtiwala ka. Huwag kang matakot. Ako ay kasama mo. Sa sandaling iyon, Panginoon, natagpuan ko sa iyo ang lakas na kailangan ko at ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo sa akin. Alam kong hindi ako nag-iisa dahil ang iyong pag-ibig ang aking angkla at aking bato. Hindi ko gusto ang ma- mga, mga pagsubok, Panginoon, dahil ako ay marupok, dahil natatakot ako sa sakit, dahil kung minsan ay nahihirapan akong tanggapin ang iyong kalooban kapag hindi ko ito naiintindihan. Alam kong pinahihintulutan mo ang lahat ng bagay na may layuning pag-ibig. Ang mga pagsubok ay ang tunawan kung saan nililinis mo ang aking kaluluwa. Tinuturuan mo akong umasa lamang sa iyo at hinuhubog mo ang aking puso sa iyong larawan. Ito ang banal na pedagohiya, ang landas ng kabanalan, ang paaralan ng pag-ibig kung saan inihahanda mo kami para sa buhay na walang hanggan. Panginoon, sa bawat pagdurusa, turuan mo akong magtiwala at sa bawat pagbagsak, tulungan mo akong bumangon. Sa bawat pagsubok, palaguin mo ako sa pananampalataya hanggang sa araw na makita kita ng harapan at makapagpahinga magpakailanman sa iyong walang hanggang yakap. Kapag pinag-iisipan ko ang buhay ng mga santo, natutuklasan ko ng may pagkamangha at paghanga na lahat sila ay lumakad sa mga landas ng pagdurusa at pagsubok. Ngunit hindi nila kailanman pinabayaan ang pagtitiwala sa walang hanggang awa ng Diyos. Si Padre Pio de Pietrelcina, na minarkahan ng mga stigmata ni Kristo, ay matiyagang tiniis ang mga taon ng pag-uusig at hindi pagkakaunawaan, maging ng kanyang sariling simbahan.